Yan, so kumusta, mga idol? Kumusta, kumusta? So another ko ay mga ikapaabot sa inyo ha, mga idol. So itong mga Bisaya diya nga hilig sa content nga boxing, no? So mga street fighter, no? Street fighter. So dili basta-basta yung ang kanang street fighter lang ta, no? Kay kita mga gitawag og street fighter, modula man ta bisag asa, di ba? So pwede ta modulag kabatuhan o dili gawas sa ring, di ba? So muna ang importante kay nato, mga idol, nga sa mga hilig daw og content sa boxing nga mga street fighter. So dili lang basta-basta nga mo content ta, kundi siyempre parehas karon sani kanang uso kanang mga dayo-dayo, no? Sa Tagalog kanang dayuhon ka, no? So sa Bisaya pa na kanang naay mangayaw o naay moadto sa imuha, no? So dili lang basta-basta nga boxing ta, makauya tag gloves, okay na, boxing na. Dili, kulang. So para nako kulang, dili lang basta-basta nakauyat, nakasuok sukta og gloves, matawag na ta og boxing o boxer, no? So ang ako lang ipaabot sa inyo ha, sa mga hilig dia og content sa boxing, gusto lang ko nga naamoy gamay nga makuha kung ani nga pag pinaagi sa suntok nga boxing, patindahan ng lamok, mga idol, no? Og saludo de ko sa mga championship dia. So gamay ra po nako ning experience sa boxing, pero bisag mao ra ni kagamay, dako kay ni nga ikatabang sa inyo, mga idol, sa mga hilig og content sa boxing. So kaning jab straight hook, mga idol, dapat kabalo jud ta ani mo gamit, no? Kaning jab straight hook upper. So ari lang sa ta sa tulo ka suntok, jab straight hook. So mo lang sana nga to ang ianad sa tuang kamot, mga idol. So ingani, mga idol, no? So dili ta magdugay. So mo lang ni timan eh ang jab og straight. So kung tuohon ka ang jab nimo mo ning wala, so wala lang sa tay gamit sa tiil, ari lang sa ta sa kamot, focus lang sa ta sa kamot. So siguro sa baga di pa kay ta kagamit, pero sa kaning di sa suntok, di sa ta focus sa suntok, dili sa wala sa baga, wala pa sa ta sa tiil. So sa suntok lang sa ta, no? So kinanglan sa usa ka Ba, sa ako ara sa mga street fighter lang, no? Kay sa street fighter lang, no? Sa experience lang po nako ni sa boxing. So puro ipaabot pud sa inyo ha, sa mga hilig diha sa content nga boxing. Ang jab dapat kay balota og jab ug ang straight ug hook. So kung tuo ka, kung tuhoon ka, so kung ang kusog nimo tuo, so ba siyempre ang jab nimo karing wala, no? So muna siya ang wala, kari may wala, kari may tuo nako. So kay tuohon man ko, kung wala ka, kung walhon ka, kung ang kusog nimo wala, so ang jab nimo tuo. So ang posisyon baliktad. So ang jab nimo kare, no? So kay tuo man ko, so akong jab karing isa, no? So sige. Ang wala og tuo, pareha lang aman ang jab straight hook, parehas ra ang paggamit. So sige, ingani lang sa. So kinanglan sa panahon sa kuan, sa panahon sa kanang nilaban na, panahon na sa magdula na mo, no? So boxing na, sa panahon sa boxing na kinanglan pirmi nga nasa taas pirmi ang imuhang gloves, no? Ang gloves na dako, na gamay, so di number mo na siya. So kinahanglan pirmi naa sa diri ang imo pirming kuan, no? Yan, no? So diri pirmi taas pirmi ang imuhang kamot kaning niya, no, ko kaning gloves pirmi sa taas, no? Tapos ingani siya mga idol. Pag mo jab ka, yes, sa gilid ka. Pag jab, so jab, iwalon man ko. So jab, walang jab. So jab. No. Ilayo na to gamay. So muna siya. Jab, no? Para klaro, ayan. So pirmi dire, tapos ang siko kinahanglan dire sa pirmi sa gilid kay depensa na siya dire sa gilid mga idol pag budiga, labi nang hinay ka sa budiga ko. Pirmi dire ang siko sa lalom. So, pirmi nakadikit. Pirmi nakadikit siya, no? So pag jab, dire pirmi duko ka imong sulan ubos gamay to duko ka gamay. So pag jab nimo, pag jab, so jab ka, jab, no? So pirmi dire sa taas ang imuhang kamot. So mo na ianad ninyo sa inyong mga idol, i-ensayo ninyo kung asa ni tama ang jab, nang kinahanglan didto pod mo tama ang straight. Timan niyo? Pag Pagbalik sa jab, diri gyapon siya sa ulo. So straight. Oh, di ba? So balik dire, tapos jab, straight, jab, straight. So mura na. So gamitan na to og hook, no? Jab, straight. Pag ana, pagbalik sa straight, cover, push. Yan. So dito lang balik. Yan. So jab, straight, hook. So na yan. Yan. Jab, straight, hook. I-twist lang nimo mga idol. Twist lang, no? So muna siya. Jab, straight, hook, no? Jab, straight, hook. So dapat nakadikit pirmi para dili may tamaan mo dire, tapos nakayuko. Yan. Push cover dire. Yan. Jab, straight, hook. Yan. So mura na siya mga idol, no? So hinaot nga namoy nakatunan. So mura na ianad ninyo mga idol. So ang pag-anad ana mga idol, tubang lang sa pag-anad lang o pagsanay sa tuwang kamot sa jab straight. Yan na rin mga idol, oh, no? Hulog. Oh, hug. Hulog lang. Hulog hulog lang. Hug, hug, hug. Yan. Balik-balik lang ana. Ayaw panggahi, relax lang ka, relax. Relax lang ang imo kamot. Ayaw pag ana. Dili ka manggahi. Ayaw panggahi, relax lang, relax kanang gaan kay imong kamot. Relax lang, relax, no? Yan. Hulog-hulog ra, hulog, hulog, hulog. Oh, ikot gamay. Yan. So dire, so ana ra siya, hulog. Hulog, hulog. Yan mga idol. So dire ra ta sa kutob. So mao ra to mga idol, no?